I know nothing with any certainty, but the sight of the stars make me dream.
Ayan guys, good morning at good afternoon at good evening sa inyong lahat. Ito po ang aming bintana. So ngayon ko lang napansin na ganyan na pala kakapal yung mga baging na umakyat. So kasi para bihira lang ako makapabukas ng bintana at makapagsara. Kadalasan yung anak ko. So ayan, nag-ready na ako ng pangnungkit ko doon sa baging kasi ang hirap kasi doon, walang madadaanan papunta doon sa likod kaya hindi makapa-penetrate doon sa likod. Kaya yan lang ang tanging paraan ko na para matanggal yung baging doon sa likod. So akyat na tayo. Ayan, shout out sa aking manok na nalulungkot nag-iisa. Akyat na tayo dito at ang hirap pa dito, medyo marupok na yung bubong na tinitirhan ko. Kaya hindi basta-basta din makakaakyat dito ng ano lang, papasyal-pasyal lang. Dapat talagang may dahilan kung bakit ka na nandito. Kaya yan, kung inyo naman masilipin, makita dito sa ano, kung gaano kakapal yan. So yan po yung likod namin, mga likod ng tira namin. Malalim po yan dyan, may mga tubig at may mga isda po yan dyan. Minsan may nangunguryente dyan. So ayan po, umabot na po ng bubong. Ganun ka ano, kakapal ng baging. Yan. Kaya dapat matanggal natin to kasi nakatakip na rin dun sa bintana. Yan, ganyan kakapal. At malalim kasi yung ano na yan dyan eh. Tapos wala pang madadaanan. So mag-umpisa na tayo. Ayan.
Kaya kailangan matanggal to kasi dati kasi is ano, hindi pa ako paalam kung paano magtanggal dito. Sobrang kapal. Yung bandang huli nagagawan ko rin ng paraan. So sungkit-sungkitin lang. Tapos yung dulo ng panungkit ay may kutsilyong nakasabit para at least pag hinatak ko, mapuputol siya yung baging. Kaya sa mga ano dyan, baka gusto nyo magpalinis din ng bahay ha. Charot lang. Ang haba na yan ng panungkit ko, pero talagang ano yan, hanggang sa dulo, hanggang sa ibaba. Kasi dahil gawa ng malalim. Kung may madaanan lang sana ako, hindi na ganyan kakapal yung baging dyan. Kaso wala akong madadaanan eh. Kasi yung likod niyan tubigan, tapos parang nakulong na siya. Tapos may nakapader din dyan. So hindi man tayo basta-basta makapasok dyan ng hindi nagpapaalam, lalong-lalo na sa nagmamayari ng lupa. Kaya ganyan lang, tiyaga-tiyaga lang sa pagtatanggal ng baging dyan sa ganyang paraan. Ayan, malapit na tayong matapos dyan, no. Tingnan nyo kung ano, inaabot ko pa yung pinakailalim kasi para yung pinakapuno niya masungkit ko ng kutsilyo at maputol. Para kung tutubo man siya, at least medyo matagal. Hindi ka na mahirapan. Kasi pagka tinulak mo lang siya, babagsak lang siya pero hindi maputol yung pinakapuno niya. Kung pwede lang bunutin, binunot ko na yan eh. So ayan, tapos na. Kaya tingnan nyo na kung anong nangyari sa aking ginawa. O, di ba?
So ayan, makikita na yung screen ng bintana, ng bintana namin. So kung nyo mapansin, yung bandang part doon ay hindi ko matanggal kasi gawa ng sobrang rupok na yung bubong na yan dyan. Kunting bigat lang, babagsak na. So ayan na po ang aking bintana, malinis na, wala nang baging. Maraming salamat sa inyong panonood at suporta sa amin ni Ria DS Vlog. Ingat po tayo palagi at God bless everyone. Bye bye!
Shall we have breakfast together?